Good morning, good morning sa ating mga brother. Subukan naman nga natin itong resolusyon ng uh, four K four K thirty F P S. Kung maganda nga ba ang uh, resolution na ito. Nung mga nakaraan, no, mga brother, hindi tayo nag-set uh, ng resolution ng four K thirty F P S dahil ng uh, mahirap i- i-import sa CapCut. Pagka nag-i-import tayo ng video na galing sa GoPro Hero na naka four K, eh ang tagal dati sa CapCut, eh ngayon ang higpit-higpit na ng uh, Cap CapCut. Kaya ang ginawa natin mga brother, no, nag-download tayo ng ibang uh, application mga brother, at may nakita tayo maganda-ganda at uh, gusto ko lang i-share sa inyo ang ating application na ito. Ito yung ginagamit natin sa pag-edit ngayon ay ang uh, Power Director. Yan, ayos na ayos din ang uh, quality na binibigay nito. Hindi kagaya sa CapCut, medyo naghigpit na rin sa sa pag-edit. Nagkaroon na ng uh, limitation. Yung seven eighty na nga lang yung i- i-export mo, pero merong bayad na. Kaya ang minimum na lang nila ngayon nasa seven twenty na yata. Eh napapakalabo naman pagka seven twenty, halos hindi na uso ang mga seven twenty. Kaya ngayon mga brother, susubukan natin gamit ang uh, four K thirty F P S ni GoPro Hero eight. I-import natin mamaya sa Power Director. First time natin subukan ng ganyang quality. Kaya sana ay maayos mamaya ang ating pagkaka-import tapos export na gagawin natin. Pag in-export natin siya, gagawin natin uh, ten eighty lang dahil yun lang naman ang kayang ibigay na quality ng Facebook. Pag tumaas pa doon, eh wala na, nagbo-blurred na. Iko-compress pa rin niya sa ten eighty, thirty F P S kahit na ang video mo ay naka four K. Ayos na boy. Walang uh, signal-signal ah. Si brother ayaw patalo. Ang dami talagang mga toxic na Filipino culture tayo, no. Pagka yung isang uh, tao, naunahan mo yan, mamaya asahan mo, babalikan ka niyan. <laughs> Di pa patalo ang mga yan, brother, no. Talagang haharurutin nila, papakita na mas magaling sila. Ganyan talaga, yung ganun talaga ang mga ugali ng mga Pilipino, no. Yung ayaw malalamangan. Kaya natatawa lang ako sa mga kultura, sa mga pag-uugali ng mga Pilipino. Isa na tayo sa mga ganyang, uh, kasi Pilipino tayo eh. Pag may nakita tayong umangat, eh titirahin natin tapos Kung ano-anong pagsasabi natin na pamumula o kaya yung pagsasabi ng hindi maganda, pero sa ating puso ay bungsod nga lang yun ng inggit. <laughs> Nakakatuwa talaga yan ang mga Pilipino, toxic culture, mga namana natin sa mga dati talaga. Natatawa lang tayo pagka mga ganyan yung mga pinapakita ng ating mga Pilipino. Pinapakita lang natin yung mga Pilipino culture talaga. Pina, parang gusto pa nating pakita sa mga ibang lahi. Kawawa naman si brother, oh. Wala nang mahawakan, oh. <laughs> Nasa gipit na yung hawak niya, oh. <laughs> Yun nga lang ang hirap pagka mga ganyang mga sports bike, no? Pag aangkas ka, ang hirap na ng pesto mo. Tapos eh wala ka pang makapitang matino. Okay, kagaya ni brother, oh. Ang hirap ng kapit. Sa mismong sa puwitan kumakapit. It's a beautiful Saturday nga pala mga brother, no? At uh, last day na naman ng mga nagtatrabaho sa mga kumpanya. At bukas makakatikim na naman ng uh, rest day. Para sa iba, eh, rest day. Pero sa iba, eh, walang rest day, rest day. Basta trabaho ng trabaho lang sila. Eh, ah, mag-rest day ka din naman minsan mga brother, no? At uh, kailangan din ng katawan yan yung mga ganyang uh, pahinga para makarecover ulit tayo sa mga susunod na gagawin natin, sa mga susunod na trabaho natin. Kasi tao lang tayo, napapagod at kailangan magpahinga. Kaya dyan, sa mga patuloy na sumusuporta sa inyo mga brother, no, maraming maraming salamat sa inyo at keep safe palagi sa inyo mga brother.